Yun yung res- nandun na sa akin, hindi ko nasuot.
So ako na naman. Yun, what's up? Magandang umaga mga katropa. So magta-try tayo magsama sa jigging. So actually ano to? Practice. Practice mode. Eto, sama natin Prince Pudidi Fishing. What's up?
What's up?
At saka si Lance Fishing yung sa dulo yan.
Good morning, mga master!
Yung mga pang malakas ang jigger natin. So mga bit-bit nila pang bakbakan talaga, deep sea. Bit-bit natin medium light lang. <laughs> Kakapusin pa sa linya siguro, wag naman. Pero mahala natin makadali tayo, di ba? So yun. Dito lang tayo, malapit lang spot natin. Uh, sumabi tayo doon kay Sir, kay Sir Lennon. Yeah. Fish on na yun sa kabila. So sana makadali rin tayo rito. Shout out kay Miss Vicky. What's up? Uwi tayo na may isda. Pag wala tayo na huli dito, bibili tayo sa Tiangge. <laughs> So yun, good morning. Huwag kalilimutan mag-subscribe sa KawiLAN Trips. So Alan Gonzales po.